O mga kamamay, ang partner mo ba ngayon ay hindi nagpaparamdam? O baka mamaya ang partner mo ngayon, nag-no contact rule na sa'yo. Hindi man natin alam kung anong dahilan, naging okay ka naman sa kanya. Naging mabait ka naman sa kanya, pero bakit hindi na siya nagparamdam? Bakit nag-no contact rule siya sa'yo? Halos isang linggo na rin ang lumipas pero hindi pa rin siya nagpaparamdam. So sa video ito mga kamamay, sabihin ko sa inyo ang mga bagay na dapat mong sabihin sa kanya o i-chat sa kanya kung hindi siya nagpaparamdam para agad-agad magparamdam siya sa iyo. Yes mga kamamay, po pwede po. Malaki po ang tsansa na kung hindi siya nagpaparamdam ngayon is magparamdam na siya sa iyo. So mapipilit mo ang isang lalaki ngayon na magparamdam. So paano natin sisimulan to? Click nyo muna yung subscribe button at i-like yung video natin para masimulan na po natin ang topic ngayong araw na to. Okay? So kung napindot nyo na po yan, like, subscribe, at mag-comment dito, simulan na po natin ang topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong sabihin sa isang lalaki o kailangan mong i-chat sa isang lalaki upang magparamdam na siya sa iyo? So number one, sana hindi mawala ang pagmamahal ko sa iyo. Yes mga kamamay, kung yan ang sasabihin mo sa isang lalaki, malamang sa malamang, ang isang lalaki ay magtataka, mag-iisip kung bakit baka mangyari na mawala ang pagmamahal o ang pag-ibig mo sa kanya. Sapagkat hinahanap mo siya, sapagkat hindi siya nagpaparamdam sa hindi maipaliwanag na dahilan. Kung alam mo naman na wala kang ginagawang mali, kung alam mo naman na okay ang sarili mo para sa kanya at nag, at nag-no contact rule siya sa'yo, sabihin mo sa kanya, sana hindi mawala ang pag-ibig ko sa'yo. So kahit sinong lalaki mga kamamay, may intriga. Kahit sinong mga lalaki kamamay, mag-iisip, bakit mawawala? Baka mamaya, meron ka na palang ibang uh, kinikilala. Yun ang uh, papasok sa kanyang isipan. Baka mamaya, dahil sa kawalan ng oras ng lalaki sa iyo, maghanap ka ng iba o may naliligaw sa iyo, maaaring mawala yung pag-ibig mo sa kanya. Pag ganyan, ang nabasa ng isang lalaki na sana hindi mawala ang pag-ibig ko sa iyo, magre-reply yan. Mararamdaman niya na baka may ibang tao nang pumasok sa buhay mo o mawala yung pag-ibig mo para sa kanya. So number two, mag-message ka na lang kapag ka okay ka na. Yes mga kamamay, effective din po ito para mag-reply ang isang lalaki. Ibig sabihin, hindi ikaw yung iniintay niyang unang mag-message para mag-message siya.
Okay? Kung sa tingin mo, nahihirapan ka na maghintay na maghintay na maghintay sa message niya, pero siya pala, hinihintay ka rin, sabihin mo sa kanya na, okay, sige, kung hindi ka nagpaparamdam, hintayin ko na lang yung message mo. Kung nasaktan man kita, sorry. Okay, pero gusto ko lang sabihin sa'yo na <clears throat> mag-message ka lang kapag ka okay ka na. Mag-message ka lang kapag ka maayos ka na. Maghihintay na lang ako. Okay? So, binibigay mo sa kanya yung, uh, yung kakayahan o yung uh, pagpaparamdam na siya yung maunang mag-message. At ikaw, naghihintay ka lang sa message niya. Sa ganung paraan, mga kamamay, magtataka, mag-iisip ang isang lalaki na wala ka talagang balak, i-message na ulit siya hanggat hindi siya nagme-message. So kung sa kawan ay ano, ah, binig, siya na yung binigyan mo ng signal. Mauna ka mag-message kapag ka okay ka na. Pero ako, naghihintay lang ako dito at hindi ako magpaparamdam hanggat hindi ka nagme-message sa akin. Kapag ka ganun, mga kamamay, no choice ang isang lalaki na siya yung mag-message sa iyo para mag-message ka din sa kanya. Dahil nga, sabi mo sa kanya, mag-message ka na lang kapag okay ka na. So, effective yun mga kamamaya, effective yun para ang isang lalaki mag-message na po agad sa inyo. Pero, kung ang isang lalaki, kahit sinabihan mo na ng ganon, hindi pa rin nagparamdam, matuto ka magtiis. Kahit gaano pa kahaba ang lumipas, matuto ka, matuto ka dapat magtiis. Okay? So next, alam mo, simula ngayon, hindi na muna ako magme-message. Yes, mga kamamay, kung alam mo naman talaga na ang dami mo nang kami message sa kanya, tinadtad mo na siya ng message, nag-message ka na kahapon, di pa nasisin, ngayon, nag-message ka na, ayaw pa rin isin. Sa huli, sabihin mo sa kanya, kung magulo ang utak mo, hindi na muna ako mag-message sa'yo hanggang sa maging okay ka. Kapag ka sinabi mo yan, mga kamamay, <clears throat> ang isang lalaki ngayon ay mag-expect na wala siyang marireceive na message sa araw-araw. Wala siyang marireceive na message sa buong linggo kasi nga, hindi ka nagre-reply eh. Parang binabaliwala mo na talaga siya. So kapag ka ganyan, mga kamamay, sa una, kakayanin niyang hindi mag-reply, pero pagdating ng ilang araw, ilang linggo, mamimiss ka rin niya. Okay, nakakaya niyang hindi magparamdam dahil nakikita niya na nagme-message ka pa rin. Nakikita niya at nararamdaman niya na naghahabol ka pa rin sa kanya. Pero kung tumigil ka na at napagod, hindi ka na nag-message sa kanya, wala na yung message na hahanapin niya. Wala na yung message mo na araw-araw nag-update ka sa kanya. So, ibig sabihin, mangungulila ang isang lalaki. Mawawalan siya ng update sa iyo. At pag nawalan siya ng update sa iyo, mamimiss ka niya, hahanapin ka niya, at magme-message siya sa iyo. Baka mamaya may iba ka na palang pinagkakaabalahan. Okay, na nakikita lang ng isang lalaki na <clears throat> na nababaliw ka pa rin sa kanya eh. Nararamdaman pa rin ng isang lalaki na nandiyan ka pa rin para sa kanya eh. Kaya hindi niya pinapansin ang presensya mo. Kaya hindi niya pinapansin ang messages mo. Pero kung sasabihin mo na hindi ka na muna magpaparamdam sa kanya, wala na siyang ina-expect na message galing sa'yo sa araw-araw, Wala nang time pa para hindi ka na niya mamiss. So, magpaparamdam niya sa iyo kalaunan. Dahil sinabi mo nga sa kanya, hindi ka na muna magpaparamdam. At napaka-effective na mga kamamay. Napaka-effective na pagdating sa inyong relasyon para magparamdam na ang isang lalaki sa iyo. So next, kapag iniwasan mo ko, iiwasan din muna kita. Yan mga kamamay. Pag sinabi mo na, ay iniiwasan mo ako, siguro iwasan din muna kita. Kapag kaganyan mga kamamay, magre-react ang isang lalaki. Okay? Baka tuluyan ka ng umiwas, baka ma-focus ang attention mo sa ibang tao. Dahil sa pag-iwas niya, iiwas ka rin sa ibang tao mapunta ang attention mo. Hindi niya hahayaan yon. Alam mo, mahal ka ng isang lalaki, pero tinitiis niya lang na hindi ka niya pansinin. Tinitiis niya lang na iwasan ka niya para ma-realize niya na ikaw yung nagkakam na ikaw yung nagkamali kahit wala ka namang ginagawang mali. Ganyan minsan yung mga lalaki eh. Okay? Sila na yung nakagawa ng pagkakamali. Sila pa yung may ganang mag-no contact rule. Which is, hindi po tama yon. Kaya ang mahalaga dyan, i-counter niyo po ang no contact rule ng isang lalaki. Kung hindi siya nagpaparamdam, sabihin niyo, kung iniiwasan mo ako, iwasan din muna kita. Hindi mo na ako magpaparamdam. Pag nabasa yun ng isang lalaki, sigurado ako. Magre-react yan, magchat-chat yan sa inyo, sigurado. So next, hindi ko na muna ipipilit pa ang sarili ko. Yes, mga kamamay, kapag kaganyan, ibig sabihin, parang naumay ka na, parang nanawa ka na, parang napagod ka na. Di ba? Hindi ko na ipipilit pa ang sarili ko. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan pa mag-effort. Napagod ka na, tumigil ka na, at ititigil mo na yung mga effort mo sa kanya. Pag ganun mga kamamay, ang naramdaman ng isang lalaki, ibig sabihin, hindi ka na nagpe-pursue ng sarili mo para ipasok ang sarili mo sa buhay niya. Ibig sabihin, tama na. Sawa ka na, ayaw mo na. Pag ganun mga kamamay, ibig sabihin lang nun, it's either po pwede kang mawala o po pwede kang hindi na magparamdam. At pagka ganon, pwede kang mawala, hindi ka magparamdam, pwede kang maghanap ng iba. At pagka nagkaganon, sumagi sa isipan ng isang lalaki, magme-message siya sa'yo. Teka, teka, teka! Sorry na. Baka mag-sorry pa sa'yo yung isang lalaki kapag kaganyan. Kaya mga kamamay, sabihin mo lang na hindi ko na ipipilit pa ang sarili ko sa'yo, malamang sa malamang, sigurado yan, magme-message sa'yo yung isang lalaki. And last, mag-move on na ako ng dahan-dahan. Siguro, dahil sa sobrang tagal ng uh, hindi pag-message ng isang lalaki, umabot na siguro ng dalawang buwan, hindi natin alam kung meron pa bang kayo o ano. Hindi natin alam kung yung bababae o ano, pinagpalit ka na o ano. Sabihin mo sa kanya, siguro kailangan ko na mag-move on ng dahan-dahan. Total, wala ka na rin paramdam. Total, wala ka na rin concern sa akin. Total, hindi mo na inaalam kung anong status natin. Mag-move on na ako ng dahan-dahan. Kapag ka narinig yan, nabasa ng isang lalaki, tapos talaga matibay lang talaga ang pride.
Bababa ang pride niyan. Kasi anytime po pwede kang mawala eh. Anytime po pwede kang mag-move on eh. Anytime po pwede mo siyang ipagpalit eh. Kasi nagpaalam ka naman, mag-move on na ako ng dahan-dahan. Sabihin, nahingi ka na sa kanya ng uh, uh, permit o permiso na mag-move, na mag-move on pagdating sa iyo. At pagka ganon, hindi niya hahayaan. Hindi niya hahayaan na, na mawala yung nararamdaman mo para sa kanya. So magme-message yan sa iyo, magpaparamdam niya sa iyo. So yun lang muna sa ngayon mga kamamay, mga bagay na kailangan niyong gawin. Okay? Para sa ganun, ang isang lalaking ayaw magparamdam talaga ay lumambot at magbaba ng pride sa inyo. So mga kamamay, kung nagustuhan niyo yung ating love advice ngayong araw na to, sa lang hinihiling ko, just click the subscribe button at i-like yung video natin. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.